Ayun, kay M J Marte, hello po sa'yo. Kay Jar Jerly Ruelo, kay Daniel Adamo. Ano meron? Ano meron? Ah! Shoutout ako eh! Come on, ba't nandun siya? Hello, what's up you guys? My name is Phile and let's play Outlast. Ayun, nag-promise ako sa inyo na habang naglalaro ako, mag-shoutout ako. And nagpa-post ako ng something at ayun po yung mga comment nyo. Ayan, nakikita. Tama. Yan, tama. Game. Uh, unahan ko na. Shoutout kay John Kenneth Labores. Kay Cecil Marfil Ponce. Ano ba? Ponce o Ponce? Basta yan. Joyce Ann Reyes. Yung D P mo pa, nasa beach ka. Marunong ka lumangoy? Anong course mo? Seaman? Sea girl? Ayun. Basta ayun, start na. Uh. Okay, habang nag-loading. Shoutout kay Bricks May Rayos. Galit ka pa, sabi siya, kuya, shoutout ako ha. Ayan, shoutout ka. Loading, loading. Ayun, shoutout din pala kay Baby Mia na gumagawa ngayon ng assignment. Love you po. Mwah! Landi, landi. Saan na ba tayo? Nag-stop? <clears throat> Uh, tagal mag-loading. Shit. Ano to? Pro loading na lang? Ha? Pro loading na lang? Ganun. Shit. Okay, dito na nga pala tayo. Dito daw eh. Teka lang, paano? Uh, may nag-chat kasi sa akin na kung paano kunin to eh. Three fuse. Three fuse. Teka lang. Saan ulit yun? Basta may nag-chat sa akin na little boy. Sabi niya sa akin, may... Teka lang, the laundry shirt next. Three fuse. Okay. Teka lang, balik tayo. Guys, let's do this. Wala na ako, walang wala na ako. Hindi ko na alam kung saan ako pupunta. I'm lost. Okay. May tunog na yan. I don't like that sound.
Ayun ako. Dilim. Ayun. Shoutout kay Abby Domingo. Kay, <laughs> kay Mark Angelo, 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 at kay Gian Mora, Moraita. Moraita, Moraita. Basta yun. Saan na tayo, guys? Ay, hindi. Oh, dito. May, may monster dito. Teka lang, ha. Ano ba yun? Yung kumikinang? Battery? Hindi, hindi siya battery. Teka lang, ha. Sorry na, naliligaw pa. Can't remember kung saan pupunta. Dito ata. Basta may ano na siya eh. May pinakita siya sa akin kung saan kung makukuha yung something. Yung fuse. Uh, uh, saan nga ba? Teka lang guys ha. Nawawala kasi ako eh. Uh, ito ba? Hindi, hindi ito. Yeah. Uy! Easy lang, easy lang, easy lang tayo. Shit, nagdalag tayo. Saan yung fuse? My God. Teka lang ha, stop ko lang dito saglit. Tignan ko lang yung chinat sa akin ng little boy. Basta may chinat siya sa akin eh. Ah, pag pagyayabang ko lang pala yung damit ko, napakaganda. Di ba? Hindi kaya no? Hindi ako. Wala. Nasaan na yun? Ayun, ito, ito. Tama ba? Si Dexter. Nakita ba? Dexter in Inigo. Basta yan. Ano siya eh. Basta internet ha. Philippines. Diyos ko, tagal mag-load bago na internet. So, dalian mo. Kaya guys, naghanap din tayo ng connection. Uh, shoutout kay, ano? Paano to? Grace Lee Relovia Evo, Evi, shit! Ayan, Grace Lee Rel Relova Evio the second. Kay Bea Del Rosario. Ayan. Shoutout sa'yo, Bea Del Rosario. Kamusta na buhay natin dyan? Pumasok ka ba? Si Gia Amor Gabriel. Saka si Kenneth Jane Sequihod. Shoutout sa inyo. Salamat sa panonood ng mga video ko. Ayun, shoutout din sa napakagaling magdota na kaibigan ko, si Colleen Texon. Ayan.
Laro tayo mamaya. Buhatin mo ako. Eh, teka lang. Paano ko bibigkasin to? Yung nagsabi ng oh yes. Ano ko nababasa niyo? Basta sabi niya oh yes eh. Ano bang pangalan nito? Si Shwing Shing Klang Kong Sila. Ayan. <laughs> Tama ba? Ayan, ngayon, let's go. Nasulit tayo, sige. Ha! Yo! Ayan, umabot tayo, umabot tayo, guys. Battery, saan kita mahahanap? Diyos ko naman talaga. Wait lang ha, may stuck lang tayo na saglit dito sa stage na to. Ayan, napakatahimik ko talaga. Ayun, battery. Nice one, battery. Uh, dilim, shit. Buksan mo lang yung file. Mamamatay ka eh. Teka lang, isa lang. Ingay ng battery, lowbat na daw. Shit. Ayan. Hindi ko talaga magets yung ano, yung sinasabi niyan dito. Ayun o. Hindi ko magets eh. Diyos ko naman, man. Paano ko lagi? Ano, may stick tayo. Tara, nanood muna ako na YouTube. Ah, shit naman. Uy! Uy! Dito lang pala. Kailangan ko ba lagyan ng battery ito? Okay ka lang dyan, bro. Kumusta tayo dyan? Paano ba buksan yun, ha? Sabihin mo nga sa akin. Ayan, post lang ulit, shoutout, tapos manonood lang ako ng ano sabi. Shoutout po kay Elaine Abesamis, kay Princess Angela Farinas Pinto, Farinas Pinto, kay Nino Gerard Lopez Season. Ayan, hindi naman nandito na din siya. Ayan, nakita niyo ba? So, wala pa tayo nakuha fuse. Very nice. Ito, wala bang fuse dito? Diyos ko naman po.
Ano kasi may parang baliw kasi dito eh. Ano lang ah. Ah, oh, my God. Ito, ayun. Ayun, ayun. Nakakuha tayo ng isang fuse. Nice. Ah, tapos, ay, nako. Ay, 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 ay. My God, my God. No, no, no. Alam mo, ba't, ba't alam mo nandito ako ha? Dito ba? Shit, hindi dito. Nasa likod natin siya. Ah! Come on, man! Come on! Come on! Hindi, hindi, hindi. Hindi! Hindi! Oh my God, saan tatakbo? Saan tatakbo? Reload, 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 reload. Oh my God! Oh my God! Oh! Oh my God! Saan na? Saan na? Saan na? Teka lang. Dito, dito, dito. Nice one, my man. Ah, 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 dito. Nice one! Kasi ano to? Ano, ano, ano? Pak. Pak, ganan. Pak, ganan, guys. Ganan. So, <coughs> so nakuha na natin ang isang fuse. Very good, very good. Okay. So, pwede natin siya lagay dito. Pang. Okay na? Hindi eh, may isa pa. Ah, nasan yung ibang fuse? Ay, naku naman talaga. This game, oh. Teka lang, shoutout muna ako. <laughs> Kalimutan ko ah. Ayun, kay M J Marte. Hello po sa'yo. Kay Jar Jarly Ruelo. Kay Daniel Adamo. Ano meron? Ano meron? Ah! Shoutout ako eh! Come on, ba't nandun siya? <laughs> Teka lang. Si ano, Margie Caril Bukad. Si Kuya pa, ete, si Kiara Santiago. Teka lang, teka lang, teka lang. Okay. Okay. Ano, ano, ano? Wala, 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 wala. Ano, ano? Ah! Naman, sarado. Yan, dyan ka, dyan ka. Kasi dyan ka na, na, dyan ka nararapat. Basta si, ay, sinasira, sinisira niya. Bakit gano'n naman? Di ba dapat may daanan? Hello? Oh shit, nandyan siya. Tatakbo natin siya. Teka lang. Wait lang.
Ayan, upo lang tayo dito. Hindi mo kami kita dahil madilim dito, di ba? Di ba, boy? Abunda! Teka lang, guys. Ay, saan na siya? Hello? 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 Nawala, nawala. Ayun siya. Hmm. Oh, ano ka? Oh. May nakita ang butter dito eh. Nice one. Battery. Saan tayo ngayon? Parang hindi ito yung lugar natin last game. Ewan ko, parang nagbago. Nagbago something. Hindi, hindi pa nagbago. Uh, charge lang tayo, charge lang. Charge this shit. Okay, nandyan siya. Hello? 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 Saan na that guy? Saan na siya? Kuya? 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 Saan na yun? Nawala. Saan pumunta? Saan siya pumunta? Kuya? Ah... Uh... <laughs> Nakakainis. Saan napunta yun? Okay. Pagtalon natin kasi dito, hindi natin alam kung nasan siya eh. Eh, nakakailang hampas na sa atin yan eh. Okay, let's go. Ay! Kung kailan tumalon ako! Oh no! Oh no! Oh no! Okay, fine. Hindi kanya nakita! <laughs> Hindi kanya nakita. Labas, labas. Uy, uy, ow! Ang sakit. Teka lang. Uh, bukas, takbo. Let's run, let's run. And then close this door. And then close this door! Hmm, ano ka? Ano ka? Ito ka, ito ka. Middle finger. Ay, hindi. Ring finger! Okay, sarado nito. Nice one. Thank you. Ah, battery, battery. Kuya, pailang battery ha. Sabi mo sa akin, doon ako dumaan sa kaliwa, pero sa kanan ako dadaan. Ayan. Ayan, sarado na. Ah. Ayan. Nice one. Oh, and close. Safe tayo dito dahil nakasarado na. Ayan. Very nice. Ayun. Fuse! Ay, hindi. Shoot! Tama, fuse. Hindi tumatagos yung camera natin, nakakainis. Pero guys, dadaan kaya siya dito? Abangan natin siya kung dadaan siya dito.
Ay, naku, saan tayo? Nandito tayo kay Margie Caril Bukad, Kiara Santiago, kay Nicole Aquino Nuestro, kay Dan Louis de Guzman, kay K Y Lascamana, shoutout sa inyong lahat. Pumasok ba kayo? Ako kasi hindi eh. Hindi, joke lang, pumasok ako. Ma, kung nanonood ka, ma, pumasok ako, hindi ako nagkati. Kay Mary, basta ano, M A R Y, yan. Kay, kay V N Cancel, ganda ng apelyido, Cancel. Sana ganun na lang lagi yung mga pasok natin, no? Cancel. Kay Ray Ann Sabung, ah. Kay Janine Princess Carbajosa, shoutout sa inyo. At yung mga gumawa ng fanpage namin ni Mia, ito po kayong lahat. Shoutout sa inyo. Kay Erica, kay Kit, kay Monica, kay Pauline, kay Jerin, kay Gloria, kay Gladiesa, kay Ivan, at kay Lovely. Hello sa inyong lahat. Sa kay Joshel pala, yun. Hindi ko na makalimutan. Uh, okay, tama na muna shoutout. Teka lang. Labas muna tayo dito. Dahil may dalawa na tayong fuse. Ayan. Ano yun? <coughs> Ano yun? Parang kumikinang doon. Hindi. Walay lang pala, walay. Nandito kaya siya? Nandito kaya siya? Wala. Siya yun eh. Siya yun eh. Siya yun eh. Teka lang. Iikutan natin siya. Halika dito, boy. Iikot tayo, boy. Yan. Halika dito. Come, come this way. <laughs> Ano, ano, ano? Ano, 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 ano? Sarado. Nice one! Saraduhan. Teka lang. Ah, uh, talon. Nice. Ah, uh, dito. Nice. Babalik tayo sa kanina. Ah, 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 bakada. Yan! Nice one! Shoot! Ano na? May isa pa. May isa pang shoot. Shoot! Nasaan yung isang shoot? Nasaan yung isang shoot? Shit! Teka lang, pause lang. Nahanap na natin yung shoot na shit na yun eh. Hello po kay Kimberly Ann Arellano. Teka lang. Ayan. Kimberly Ann Adora Arellano. Yan. Full name. Saya ka na. Kay Nicole Rose Pitapit, Genesis May Tabago Flores, at kay Moral Che. Shoutout sa inyong lahat. Six na. Kumain na kayo ng hapunan. Lagot kay kay mama, hindi nyo kinain yung luto niya. <laughs> Joke lang. Ah. Charge lang, charge lang. Balikan natin. Baka dito si Kuya Boy Abunda eh. Hello? Hello po. Sorry Kuya Boy Abunda, sinaduhan kita kanina.
Holy crap! Aray, ang sakit! Teka lang, ah, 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 dito? Hindi, pa hindi dito, mali ka dinaanan. Teka lang, tatalon na, talon ka dito, talon ka dito. Nice one! Aray ko! Oh, <laughs> dito na, dito na isang fuse. For sure, nandito na isang fuse. Yan. Bukas. Sarado dito. Nice one. Akin na yung fuse na to. Yan. Nice one. Oh, halika dito. Teka lang. Hindi ikaw. Yung isa, yung isa, yung... Hindi, hindi. Yan. Yan. Takpan mo ako, takpan mo ako. Kuya, kuya, oh. Hinabol ako nun, oh. Kuya, oh. Ayun, <laughs> takot. Tumasik ko yung laway ko. Takot siya dito kay kuya. Takot siya dito kay kuya.
He can't hurt you now.
Ayan. Uy! Oh! Oh! Kala ko takot ka sa kanya. Hindi! Hindi ka takot. Tabi dyan! Teka lang, takbo. Ayan siya nakasunod dito. Nice one. Kabisado mo pa yung daan. Dito, hindi. Hindi. Ah, dito, dito. Nice one. Nice one. Dito, ang fuse. Nasa likod siya. Holy crap. Holy crap. Teka lang. Pwede bang kainin ko lang to? Piperting ko lang to saglit. Ayun. Sorry. Sorry for... Sige, labas na naman. <laughs> Labas, labas, labas. Joke lang. Alis, alis, takbo. Takbo, pile, takbo, takbo, pile, takbo. Lalalalalalala. Nasaan na siya? Hindi eh. Hindi dito eh. Bumalik ka lang eh. Hindi, pile ang bobo mo. Nasaan siya? Nandiyan pa ba? Nakasunod? Nakasunod pa ba? Nakasunod pa nga siya. Pagtalon mo, tatalon ako dito. Hmm, bobo, nauto kita. Galing ko, ano? Kita niyo yun? Teka lang. Nakaka-stress. Saan na ba? Saan na ba? Saan na ba ako pupunta? Natago na naman dito. Saan na naman siya? Oh, bobo, di ko nakita. Ano? Ano ka ngayon? Ano ka ngayon? Ano ka ngayon? Teka lang, charge lang natin. Hindi. Charge lang natin maingay. Tadet, tadet, mga ganun eh. Ayun, di tayo nakita. Nice one, guys. Nakuha natin lahat ng shoot. Ah. Ah. Nice one. Napakagaling yung high five. Pak! Sino tayo? Ayun, shoutout kay Fia May Camaño Kapate. Kay Shan Shan De Cruz. Oh, upload ko sa YouTube. Huwag ka mag-alala, Shan Shan. Kay Kiara Gail. Kay Mariel Ramos Gacho. Erica May Merluza, shoutout sa inyo. Gumawa na ba kayo ng, gumawa na ba kayo ng assignment nyo? Hindi pa. Lagot kayo sa nanay nyo. Kuya, pa-shoutout ako. Sabi ni Raisley Maranan. Shit, may R. Kay Maria Altea. Ano pa ba? Uh, kay Hannah Diaz Guimeroy. Ba't ba yung mga pangalan dito may R? Diyos ko naman. Kay Genero Jade. Hello po, sir. Sir? Tama. Hello po, sir. Shoutout po sa inyo. Kay Alet Lenis Cunanan. Kay Ma Jessica Generoso Malto. Ayan. Shoutout sa iyo. Teka lang, maubos yung battery natin. Kay Genesis tayo next stop. So, bababa na tayo kasi hindi.
Teka, saan napunta yung... Alam ko na, alam ko na, alam ko na. Alam ko na, kalma, kalma. Alam ko kung anong ginagawa ko. Kalma lang tayo dahil ligtas na tayo, ligtas na, ligtas na tayo. Ah, di pa tayo ligtas! Talon! Diyos ko naman, this girl. Ano? Ano? Ano ka ngayon? Mabagal ka. Tinan mo yung backbone mo. Isang ubo ka na lang. O, nandito nga ako. Ano? Tatalon dito. Panis! <laughs> Ano ko naman? Si Kuya Guy naman. Ay, hindi! Diyos ko, no? Basta yung bata yan. Saan ba, saan ba pababa? Nakalimutan ko kung paano. Saan ba? Shit. Ayun, dito, dito, dito. Ayan, nice. Nice one. Naalala mo pa. Nice one. Sasarado na to. Hindi na siya susunod sa atin, guys. <sighs> Sa baba na, sa baba. Teka lang. Teka lang. Akala ko ligtas na tayo. Hindi pa pala. Shit. Yan, umabot. Nandito, nandito. Ayan, naalala ko pa. Oh my God. Oh my God. Sino ka po? Sino ka po? Nanginginig ka? Nanging... Oo, oo, tama, tama. Bye-bye! Ang dilim. Bukas. Nandito, nandito. Sabi na eh. Pak, ganun. Akin ang susi. Pak, ganun. Ay, no, no, susi. Yes. It's alcohol time. It's alcohol time. Kasi nakuha na natin ang susi sa wakas. Ah. <coughs> Kasi puro habulan. Ayun, shoutout po kay Alet Lenis Cunanan. Tapos na pala. Kay Ma Jessica Generoso Malto. Tapos na pala. Kay Jeline Cometa. Julia Ravar, Rav, Ravanera. Please, kung magpapa-shoutout kayo, patanggal yung letter R sa pangalan niya. Hirap na hirap ako sa R, please. Kay Kia Corpus. Kay John Marie Palileo. Kay Kyla Marie Kamat. Shoutout sa inyo. Yani Cabiles Hamor o Hamor. Ang ganda ng apelyido. Kay John Styles. Styles, yo. Ah, kay April Enriquez. Pa-shoutout po ang sa squad kong Team Sabog. Ayun, kamusta kayo? Huwag na kayo magpakasabog dahil si Duterte na ang presidente. Mahuli pa kayo. Shoutout kay Z... Z ito na naman sa R. Zerlyn Bautista. Kay Francie Ayan, shoutout sa iyo sa mga at saka sa mga at saka sa mga schoolmate niyang Ron, Rondonians from Q C. Hello po. Salamat sa panonood ng Outlast. Nakuha na natin lahat ng fuse. Nakuha na natin yung susi. Makakaakyat na tayo sa wakas. Shit. Kay Shara Suarez, kay Audrey Vicente, kay Shara Sent, ikaw na naman Shara. Kay Kenneth Espidion Namias. Shoutout sa inyo. Kay Hasmin or Jasmine Carel Reyes, kay Grace Gomez, shoutout sa iyo. Kay Amanda Cassandra Steele, Z- Z- Zicarika Lubao, shoutout sa iyo. Kay John Carl Christian Corpus Morales, ang haba ng pangalan mo. Kaya mas mahaba pa dyan yung da. <laughs> Kay Divine Day Rich, shoutout sa iyo. Kay Nami Lina, Almond Louis Ternida Canillo, hello po brother. Salamat sa panonood. Ayan, sana nag-enjoy kayo habang ayan, takutan. Takot ako. Nahabol ako. Kala ko okay na lahat. Kay Angelica May Manalastas, Abigail Purunga, Purunganan, kay Claire Narvas, kay Justin Remorin. Hello po sa iyo, kuya. Kay Andrea Simpson, shoutout sa iyo. Marjorie Pereira, Angelica Armstrong, like this, Armstrong. Ayan. <laughs> Joke lang. Ayan, uh, kay Lonica Berea Castillo, shoutout po sa iyo. Kumain na po ba kayo? Hindi pa, no? Sabi na nga ba, ano, hinintay mo yung luto ng boyfriend mo. Hindi siya marunong magluto. <laughs> Joke lang. Kung may boyfriend ka, joke lang. Uh, kay Crisaline Servida, shoutout po sa iyo. Uh, video greeting ng birthday ko. Hala! Di kita nabate. Ayan, happy birthday po, Zerlin Servida. <laughs> Sorry. Sabi ko kasi, alam ko sa, alam ko sinabihan kita mag-chat ka sa akin na pag malapit na yung birthday mo eh. Or basta kahit anong mapapansin ko. Kasi pag sinachat kasi ako, hindi lumalabas sa inbox ko eh. Kaya, basta, dami kasi napupuno. Sorry po. Ayun, belated happy birthday po sa'yo. Kay Glinette De Leon, Mal Malis Dem. Teka lang. Okay, ano tayo. Kay Alexander Santos, kay Mylene, Mylene Lozano. Ayoko nandito si Kuya eh. Ayoko nandito si Kuya. Kasi nanginginig-nanginginig. Ayan. Kay Jessa Sotelo, kay Aiko Mas Matsunaga, at kay Benya Lisa, kay Kabel. Ayun, shoutout sa inyong lahat. Salamat po sa inyong lahat. Uh, salamat sa inyong lahat kasi, ayun nga, sa pagsuporta sa Outlast. Ayun, maraming salamat sa inyong lahat. Tapos na, nabasa ko na lahat ng comment. Pasensya na po sa mga hindi umabot. Bawi na lang next time. Ayan, thank you. Tuloy na natin to kung kaya pa. Nasaan siya? Saan yun? Hayop yun ah.
Saan siya? Teka lang. Oh! Oh no! Oh no! Oh no! No! Oh, oh no! No, no, no. Oh, maganda abs mo. Maganda abs. Yan. Nice butt. Oh my God. Teka lang ah, teka lang. Wait lang. Ayoko, ayoko, ayoko. Please. Oh! Nakita tayo, guys. Ayun, maraming salamat po sa inyo. Sana magkita-kita po tayo sa mga susunod kong video. Ano, ano. Magkita-kita po tayo sa mga susunod kong video. Salamat po. At kay Boy Abunda, ayan, binubugbog niya tayo. Ano, ayan, patay, patay, ayun. Marami, ayan, ulitin ko lang, maraming salamat po sa panonood, guys. Sana nagustuhan yung video. Nakuha na natin yung fuse, nakuha na natin yung susi, napatay na tayo ni Boy Abunda. Tapos na ang laro. Ayun, bawi na lang next time sa mga hindi umabot sa shoutout. Maraming salamat po sa inyong lahat. Dami naman, kala mo sona, ang daming sinasabi. Ayun, sana magkita-kita tayo sa mga susunod ko video.
The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now.
Salamat!
My universe will never be the same. I'm glad you came. I'm glad you came.